Ipakilala mo naman yung, yung sa ninang mo. Mm.
Sige, ipakilala mo nga.
Ah, Ninang Helen, si Alden nga po pala. Kaibigan ko po.
Mama Tay, kaibigan lang.
Kinagagalak ko po kayo makilala.
Hello, Alden. I'm so glad to meet you.
Nice to meet you. Balita ko po, masarap daw po yung tinapa rice nyo.
Tama, tama.
Bilis naman kumalat ng balita.
Baka naman po. Baka naman po.
Talaga bang magkaibigan kayo?
Ma- magkaibig
Mag, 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 mag,
Ah, iha?
magkaibigan lang po kami. Opo.
Oh, I see.
We, we, Mama Tay.
pero, wag po kayong mag-alala, malay nyo po, baka pagdating po ng Pasko, pwede ko na rin po kayong tawaging ninang.
Wow! Fantastic si Bibi!
Magkaibigan talaga sila, Mare.
Maganda magkakilala kayo. Maganda yun para you'll get to know each other well.
Opo.
Tsaka, Mare, wala ka napansin. Parang terno sila, ano?
Yes?
Ay, pareho rin tayo sapatos.
Sapatos!
<laughs> Ang galing!
Lulu, lulu, lulu!
Ang galing!
Oo, terno. Yes, terno.
Patingin. Lulu, lulu, lulu!
Hindi ulit kami na Orient.
Hindi kami na-orient!
Ang galing.
Ako kinikilig sa taternong sapatos.
Eh, Kishi.
Hindi po kami na-orient.
O sige, maupo ka na, Alden.